Eksodo, Kabanatang 32 At nang makita ng bayan na nagluluwat si Moises ng pagpanaog sa bundok, ay nagpipisa ng bayan kay Aaron at nagsabi sa kanya, Tumindig ka at igawa mo kami ng mga Diyos na mangunguna sa amin. Sapagkat tungkol sa Moises neto, na lalaking nagsampa sa amin mula sa lupay ng Ehipto ay hindi namin maalaman kung anong nangyari sa kanya. At sinabi ni Aaron sa kanila, Alisin ninyo ang mga hikaw na ginto na nasa ng inyo-inyong asawa, ng inyong mga anak na lalaki at babae, at dalin ninyo sa akin. At inalis ng buong bayan ang mga hikaw na ginto na nanga sa kanila mga tainga at dinala kay Aaron. At kaniyang tinanggap sa kanilang kamay at niyari sa mamagitan ng isang buril at ginawang isang guyang binubo at kanilang sinabi, Ang mga ito ang maging iyong mga Diyos o Israel na nagsampas sa iyo mula sa lupain ng Ehipto. At nang makita ito ni Aaron, ay nagtayo siya ng isang dambana sa harapan ni Aaron at itinanyag ni Aaron at sinabi, Bukas ay pista sa Panginoon. At sila ay bumangong maaga ng kinabukasan at naghandog ng mga handog na susunugin. At nagdala ng mga handog tungkol sa kapayapaan at ang bayan ay umupong kumain at uminom at tumindig upang magkatuwa. At sinalita ng Panginoon kay Moises, Yumaon ka buwaba ka, sapagkat ang iyong bayan na iyong isinampa mula sa lupain ng Ehipto ay nangagsisama. Sila'y humiwalay na madali sa daan na aking iniutos sa kanila sila ay gumawa ng isang goyang binubo at kanilang sinamba at kanilang hinainan at kanilang sinabi, Ang mga ito'y iyong maging mga Diyos o Israel na nagsampas sa iyo mula sa lupain ng Ehipto. At sinabi ng Panginoon kay Moises, Aking nakita ang bayang ito, at narito isang bayang may matigas na ulo. Ngayon bayaan mo nga ako upang ang aking pag ay mag-alab laban sa kanila at upang aking lipulin sila at ikaw ay aking gagawing dakilang bansa. At dumalangin si Moises sa Panginoon niyang Diyos at sinabi, Panginoon, bakit ang iyong pag ay pinapag-aalab mo laban sa iyong bayan na iyong inilabas sa lupain ng Ehipto sa pamagitan ng dakilang kapangyarihan at na makapangyarihang kamay? Bakit sasalitain na mga Ehipsyo na sasabihin dahil sa kasamaan inilabas sila upang patayin sila sa mga bundok at upang lipulin sila sa balat ng lupa Iurong mo ang iyong mabangis na pag-iinit at pagsisihan mo ang kasamang ito laban sa iyong bayan. Alalahanin mo si Abraham, si Isaac, at si Israel na iyong mga lingkod, na silang iyong mga sinumpaan sa iyong sarili at mga pinagsabihan. Aking pararamihin ang inyong binhi na gaya ng mga bituin sa langit at lahat ng lupain ito na aking sinalita ay aking ibibigay sa inyong binhi. At kanilang mamanahin magpakailanman. At pinagsisihan ng Panginoon ang kasamaan na kanyang sinabing kanyang gagawin sa kanyang bayan. At si Moises ay pumihit at buwaba sa bundok na dala ang dalawang tapyas ng patutoo sa kanyang kamay. Mga tapyas na may sulat sa dalawang mukha niyaon. Sa isang mukha at sa kabilang mukha ay may sulat. At ang mga tapyas ay gawa ng Diyos. At ang sulat ay sulat ng Diyos. Na nakaukit sa mga tapyas. At nang marinig ni Josue, ang ingay ng bayan na humihiyaw. Ay sinabi kay Moises, may ingay ng pagbabaka sa kampamento. At kanyang sinabi, Hindi ingay ng pagtatagumpay o ingay man ng pagkatalo, kundi ingay ng mga umaawit ang aking naririnig. At nangyari paglapit niya sa kampamento na kanyang nakita ang guya at ang sayawan at ang galit ng Moises ay nag-init at kanyang inihagis ang mga tapyas na nasa kanyang mga kamay at nangasira sa paanan ng bundok. At kanyang kinuha ang buya na kanilang ginawa at sinunog ng apoy at giniling hanggang sa naging alabok at isinaboy sa ibabaw ng tubig at ipinainom sa mga anak ni Israel. At sinabi ni Moises kay Aaron, Anong ginawa ng bayang ito sa iyo na dinalan mo sila ng isang malaking sala? At sinabi ni Aaron, Huwag mag-init ang galit ng aking Panginoon. Iyong kilala ang bayan na sila'y mahilig sa kasamaan. Sapagkat kanilang sinabi sa akin, igawa mo kami ng mga Diyos na mangunguna sa amin. Sapagkat tungkol sa Moises neto, na lalaking nagsampa sa amin mula sa lupain ng Ehipto ay hindi namin maalaman kung ano nangyari sa kanya. At aking silabi sa kanila, Sino mang may ginto ay mag-alis na anupat kanilang ibinigay sa akin at aking inihagi sa apoy at lumabas ang guyang ito. At nang makita ni Moises ng bayan ay nakakawala sapagkat pinabayaan ni Aaron makawala ng maging isang kabiruan sa gitna ng kanilang mga kaaway. At tumayo nga si Moises sa pintuang daan ng kampamento at nagsasabi, Sino sa Panginoon ang kiling ay limapit sa akin. At lahat ng mga anak ni Levi ay nagpipisan sa kanya. At sinabi niya sa kanila, Ganito ang sabi ng Panginoon ng Diyos ng Israel, ipatong ng bawat lalaki ang kanyang tabak sa kanyang hita. At yumaon kayong parot parito sa mga pintuang daan, sa buong kampamento, at patayin ng bawat lalaki ang kanyang kapatid na lalaki, at ang bawat lalaki ang kanyang kasama, at ang bawat lalaki ang kanyang kapwa. At ginawa ng mga anak ang ayon sa salita ni Moises at nabuwal sa bayan ng araw na yaon ay may tatlo libong katao. At sinabi ni Moises, Italagan ninyo ang inyong sarili ngayon sa Panginoon. Oo, bawat lalaki laban sa kanyang anak na lalaki at laban sa kanyang kapatid na lalaki upang kaniyang ipagkaloob sa inyo ang pagpapala sa araw na ito. At nangyari nakinabukasan kinabukasan na sinabi ni Moises sa bayan, Kayo'y nagkasala ng malaking kasalanan, At ngayon sasampahin ko ang Panginoon, Marahil ay aking matutubos ang inyong kasalanan. At bumalik si Moises sa Panginoon at nagsabi, Oo, ang bayang ito'y nagkasala ng malaking kasalanan, At gumawa sila ng mga Diyos na ginto. Gayun may ngayon, kung iyong ipatatawad ang kanilang kasalanan, at kung hindi ay alisin mo ako, isinasamo ko sa iyo sa iyong aklat na sinulat mo. At sinabi ng Panginoon kay Moises, Ang magkasala laban sa akin ay siya kong aalisin sa aking aklat. At ngayon yumaan ka, iyong patnubayan ang bayan sa dakong aking salita sa iyo. Narito ang aking anghel ay na sa iyo. Gayun may sa araw na aking dalawin sila ay aking dadalawin ang kanilang kasalanang ipinagkasala nila. At sinaktan nga ng Panginoon ang bayan, sapagkat kanilang ginawa ang guya na ginawa ni Aaron.